30 sa Huwebes ata, uulan eh.
Oo.
Hindi.
Miyerkules bukas yung...
Laki ng takot sa hail ngayon.
Ay, talaga naman.
Walang hail.
Eh, tignan mo nga yan at nagkayupi-yupi sa lalaki ng hail, oh.
Hindi, dati na yan eh.
<laughs>
Ikaw na, niloloko mo ako.
Ganun ba?
Tinadyak-tadyakan yan. Noon lasing.
Hello po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Ngayon pong umaga ay nakagaya kami ng aking anak na pupunta kami sa bilihan ng ginagamit kong pataba. Inaaya ako ng aking kapatid at dadaanan tuloy namin yung pinsan ko. Yung pong bilihan namin ng pataba ay sa Airdrie. Kaya medyo malayo-layo rin po yun mula rito sa amin. Kasi dito sa amin yung binibili kong pataba eh may kamahalan. Eh doon pagka naka-sale eh medyo mura ng kaunti. So pupunta kami ron ngayon at para na rin naglilibot kami. Total eh maganda naman ang sikat ng araw ngayon. At kami nga eh meron kaming warning, heat wave warning. So hindi naman din kami ako makakalabas dito sa bakuran at masyado ngang mainit. So naisipan ko na lang na magpunta kami sa Airdrie para bumili ng anong abono, yung pataba. Sige po mga kasenyor, iniintay ko lang yung aking anak na makapagbihis at iwina-warm up ko naman itong sasakyan. Sige po at samahan na lang ninyo kami sa paglilibot ngayong araw na ito. Ito na kami mga kasenyor sa bahay ng kapatid ko. Siya yung makakasama namin pagbili ng pataba sa Airdrie. At <clears throat> isa ito sa makakasama ko kaya pipick upin ko na siya. Tapos didiretso kami dun sa bahay ng pinsan ko. At isa pa siya sa isasama ko. Bale, apat kami. Kasama ko yung anak ko. Ayan. <clears throat>
Mm-hmm.
So, ayan mga kasenyor, na-pick up ko na yung kapatid ko.
Right.
Kami pupunta na rin sa bahay ng pinsan namin.
May pala si boss.
Ayan. Ayan, bukas na.
Yun.
Ano?
Bakasyonista.
Nako eh, napakaganda.
So kami papunta na sa kwan ngayon. Sa Airdrie. Okay. Laki ng takot sa hail ngayon.
Ay, talaga naman.
Wala, walang hail.
Eh, tingnan mo nga yan at nagkayupi-yupi sa lalaki ng hell, oh.
Hindi, dati na yan eh.
<laughs>
Ikaw na, niloloko mo ako.
Ganun ba?
Tinadyak-tadyakan yan.
Ayan mga kasenyor, eto na kami sa kwan. Bilihan ng pataba. Papasok. Nauna na yung mga kasama ko. Good morning.
Pero light.
So ayan, ito na lang ang kukunin namin mga kasenyor. Kaysa dun, complete din ito kaysa dun sa urea. <coughs> Ito eh, mahal lang ng <clears throat> $1 something. So mga kasenyor, ito na lang ang kinuha namin dahil naubos na raw yung hinahanap namin na klase, isang klase ng complete. Kaya sa halip na kumuha kami ng urea, ay ito na lang ang aming kinuha. Total mataas din naman ang nitrogen content nito, 30. Tapos yun namang urea kasi, kwan yun, 45 pero 00. Eh ito may kasama pang ibang ingredient. Kaya ito na lang ang aming kinuha. Oo, susundan ko na sila at magbabayad na yata. Kaya, oh, ayun at magbabayad na nga sila. So, yun na lang ang bali tatlo yung kinuha namin. Tatlong bag. Tigi-tigisa kami. At sabi ng pisang ko eh, okay naman daw yun. Yes, kanin.
My arms aren't long enough. You want to point? You want to do it?
Yan, kami eh, pauwi na. Mga kasenyor. Bale, eri yung nabili namin. Tatlo. Wala kasi niyan sa kwan eh. Mahal masyado pagka sa Calgary namin binili.
Yeah. Pero malakas din eh. 30 rin yung nitrogen eh.
Oo ah. May kahalo pang ibang ano, element.
Luma yung sulfate niya. Sulfate eh, 20 lang eh.
Oo.
21.
21 ba? Oh.
Oo.
Pero may 25 na ngayon.
Anong sulfate?
Mm.
Talagang pinalalakas na nila yung mga pataba ngayon.
Mm. Sa Pilipinas, may 25. Ammonium sulfate.
Eh noon eh, kwan lang eh.
Oh, at kami ay papauwi na sa Calgary.
2100.
Saka yung complete sa atin eh, ano ba?
Triple 14, 6. Yan ang complete yung triple 14.
14, oo. Yan ang natatandaan ko.
Tapos may 1620.
Ah, mas malang.
Yan. Tatlong salok niyan sa kinanaw na ano.
Oh, yan mga kasenyor, dumaan muna kami sa
Tapos pupunuin mo ng tubig.
kwan at ibababa namin dito sa bahay ng pinsan ko at bababa namin yung kanyang binili na pataba.
Ititimpla. Safety ah. Di rin isang ganire, isang ganito naman na urea.
<clears throat> At dito na rin kami tuloy magmimerienda.
Diyan naman, tatlong salok pag nakanaw na urea.
So ayan, nakabili kami ng kwan, pinamerienda kami ng utol ko. Tim Horton, nagdaan kami sa Tim Horton. Okay, oh. Naku, hindi tayo
Puta, marami ka ng bote ah.
Hindi, pastor yan.
binigyan ng kwan,
Ando sa loob yung kilanin.
Nang?
ng tissue.
Hindi, okay na yun.
Hindi. Ayan yung aming nabili, oh.
Eh,
Merienda.
Kailangan ba tissue?
hindi, okay na.
Okay, ikaw, oh.
Hindi, hindi. Hindi.
Umupo ka dyan, Ramon.
Ito upuan ko.
Tatabihan ko lang itong anak ko.
Oh. Ikaw mo na rin ayo, upuan. Diyan ko.
At ibibigay ko kay Orson yung kanyang you please hold please.
Oh, Ramon, kumuha ka na.
Mm.
How's my friend?
Mm. Ah.
Lagyan mo na yan.
Iyo.
Yan. Masarap dito, masarap ang hangin.
Mamaya lang eh, wala, mainit na yung hangin na yan. Pag nag-30 na yan.
Ayan, kunin mo ni Ramon.
Mm.
Hindi ba magti-30 raw ngayon?
Mm. 34. Ay, Miyerkules, Martes pala ngayon eh.
Teka, kailangan ni Orson ito.
30 ngayon.
30 ba ngayon?
30. 32 pa yata.
Si okay?
Yeah, it's good.
Good? You don't like?
Teka, kailangan ni Orson ng kun eh.
Hindi, okay lang. Hindi ko kailangan.
Hindi, kunin mo.
Hindi ko kailangan.
Okay pa ba sa'yo? Makukuha mo.
Kamerienda muna. Oh, Ramon, ito yung tinapay mo. You want this, anak?
Mm, yes.
Oh, yeah, that one is good.
It's a good one.
Okay.
Stop.
Yeah.
Andyan yung sprayer ko eh. Yung ano bang itsura ng
Sa
Kumain ka muna, Ramon.
yung ginagamit ko sprayer.
Pakwan. Sa Malata.
Plastic lang na puti.
Sa Malata yun.
Pero meron akong ano.
This is my ice cup.
Oh,
Parang kulang yata yung...
Alin?
Ay, may ganyan ako binigay sa akin si Orson eh. Yes, prayer na ganyan, nandun sa bahay.
Tapos meron akong lata.
Ah.
Mas malaki.
Yung binigay ko kay Omar, yung
Hindi ko pa nagagamit yung lata.
sa likod. Yung binobomba. Ayaw mo nun eh, binigay ko kay Omar. Yung bang inilalagay yung backpack.
Ayoko nun. Malaki yun eh.
Pero kadali nun. Pag na, hindi ko na lang kayang ilagay sa likod ko eh. Binobomba. Stainless.
Oo nga. Ganun yung, eh, hindi kasi lalaki ng asa siklong yun. Malalaki asa siklong eh.
Malaki rin ah. Malaki rin ah.
Ilang litro yung asa siklong na
16.
16 liters ano?
Hindi, mas maliit doon.
Eh ngayon eh, yung potoris na pagdidilig eh, maglalagay ka sa ako, yun ding hose ang gagamitin mong panlagay. Pwede na yon, oo.
Sa labas.
Ganon din.
Pero ala nang warning sa ano eh. Nung wala na yung warning, kinabit ko na yung hose ah.
Ayan, eto na kami mga kasenyor sa bahay ng kapatid ko. At ibababa ko lang yung kanyang pataba. At kami papauwi na rin. Akin na, tao na. Okay ba?
he's got it.
Saan natin nilalagay?
Dito lang.
Ha?
Dito na.
No?
Ayun na lang. Tayo natin. O, tayo na lang. Ayan.
Sabi ko, tutuloy na kaya kami at nang kwan. At pakisabi na lang kay Alice na kwan, tutuloy na kami.
Okay naman. At naghihintay na magpapaligo.
Ito naman yung binigay niyo sa amin. Oh.
Ayan, yung PLX ito, yung PLX ko. Yung pinigay ko.
Okay. Kami tutuloy na rin. O sige.
Sige, okay. Thank you. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you. Thank you.